Kumusta mga kaisla? Welcome na naman sa ating panibagong vlog at sa ating panibagong motorcycle review. At ngayong araw, ang motor na ating pag-uusapan walang iba kundi itong Yamaha Sniper one five five. Ito yung latest modelo ng Sniper one five five ngayong taong twenty twenty-three. Which is ride this motorcycle at ito yung masasabi ko based in my experience dito sa Sniper one five five. And before we start, let's roll the intro para mukhang pro. Unahin natin itong kanyang dashboard. Ito ay naka-T F T digital dashboard na ito mga kaisla. As you can see, makikita mo dito na maganda yung display ng dashboard niya. And then yung kanyang animation, maganda rin. Pagbukas mo ng susi, talagang gaganahan ka sa pagmaneho nitong Sniper one five five. Ang pinaka-importante na gustuhan ko dito is meron siyang gear indicator at meron siyang orasan. Yun yung importante sa akin para hindi ka malate sa pupuntahan mo. Merong orasan yung motor mo. And dito sa mga switch function, ito yung passing light, signal light, and bosina. Sa quality naman ng kanyang mga switches ay premium. Sa right side naman, dito matatagpuan yung kanyang kill switch. Meron siyang kill switch, maganda to. At meron siyang hazard light. So may hazard switch, it means may hazard light. Sa baba niyan is yung kanyang push start button. So maganda itong Sniper one five five. Take note nga pala kaisla, itong Sniper na ating ni-review ngayon, ito yung standard na modelo ng Sniper one five five or variant ng Sniper one five five. May dalawa kasing variant ang Sniper one five five, yung kanyang, ah, premium o yung nakakilis, and din itong standard na disusi lang. Pero itong kulay na to mga kaisla, itong color na to is available lang to sa standard na Sniper one five five. Hindi to available sa East or sa premium or dun sa keyless na Sniper. So, ang pinaka nagustuhan ko dito sa motor na to mga kaisla is yung kanyang body design. Lalo na ditong sa kanyang harapan. So, maganda yung, ah, disenyo ng harapan ng Sniper one five five. Aggressive, ah, sporty, ah, para talagang big bike yung dating eh. Yung big bike Thunderbird ba? So, ito yung dating ng Sniper one five five sa akin. Pogi na pogi. So, yung kanyang ilaw mga kaisla is naka L E D. Pero yung kanyang signal light naman is bulb type. So, maganda yung kanyang ilaw, maliwanag sa gabi. And then, hindi gaano din kanang silaw sa mata ba. Ayan, i-translate yan sa Tagalog. Hindi ko alam kung paano i-translate yan. So, yun yung Uh, nagustuhan ko dito sa Sniper one five five. Kanyang body design na pogi, maganda na tingnan. Uh, good quality pa yung mga spare parts na nilagay ni Yamaha dito. Eh, talaga namang yung mga spare parts ni Yamaha ay mga quality talaga yan. Na din mga mura pa din yung mga replacement nito. Ito yung nagustuhan ko sa mga motor ni Yamaha. Hindi gaano kamahal yung mga spare parts ng mga motor na ito. So maganda yung kanyang disenyo and then yung kanyang handling. Maganda yung handling ng Sniper one five five. Uh, kung i-compare din sa previous version ito, uh, malaki yung diferensya niya. Malaki yung agwat niya eh, in terms sa handling, sa paggamit mo nito in, in terms of maneuvering, pasingit-singit sa maliliit na eskinita, and then sa traffic na kalsada. Talagang uh, two thumbs up ako dito sa Sniper one five five. Hindi lang handling ang meron dito, pati na rin yung kanyang makina. Maganda yung engine nito mga kaisla. So fair. Ang ganda, aggressive. Bawat biga mo ng throttle, merong laman yung silinyador. So, ganito kaastig itong Sniper one five five. Sa kanyang brake naman sa harap, ito ay naka-disc brake sa harap, uh, single piston. Sa likod naman is disc brake din, single piston. Nagustuhan ko rin itong color ng kanyang mags mga kaisla, ito yung orange. So talagang ito si Yamaha talaga, maganda yung mga color output na mga motor na nilabas na nowadays. Talagang nagustuhan ko, uh, may pagka-Gen Z ba, sumasabay sa generation yung mga color ng mga motor nila. So maganda, malalaki yung mga gulong nito. And then pag-usapan natin yung kanyang quality ng kanyang gulong. Ito ay Maxxis. So Maxxis yung gulong niya, stock to ha. Brand new to, uh, hindi to pa pinalitan. Uh, pagbili nyo sa kasa, Maxxis agad yung gulong na kasabay nito, yung stock niya. So maganda. Yung muffler nito, uh, yung tunog, maganda yung tunog, buong buo. So hindi mo na kailangan magpapalit pa ng exhaust para ma gumanda yung tunog nito. Maganda na yung tunog, uh, stock pa lang na muffler. So sa taillight naman, nagustuhan ko rin yung shape ng taillight. Uh, parang big bike yung kanyang shape eh. Parang R fifteen, R, R three. Ganun yung mga shape ng kanyang taillight. Pag-usapan naman natin yung kanyang engine specification. Ito ay naka single cylinder four stroke four valve liquid cooled single overhead cam engine. So meron siyang engine displacement na one fifty-five c c. Ang kanyang maximum power na kayang ibigay ay seventeen point eight horsepower sa loob ng nine thousand five hundred revolution per minute. Ang kanyang maximum peak torque naman is fourteen point four newton meter sa loob ng eight thousand revolution per minute. Meron itong bore na fifty-eight millimeter at stroke na fifty-eight point seven millimeter. So liquid cooled ito mga kaisla, meron siyang coolant. So single cylinder ang kanyang kuan. Yung kanyang fuel tank capacity naman is five point four liters. Yung kanyang fuel consumption based in my experience is kaya niyang kumonsumo ng fifty-five kilometer per liter. Diba? Ang tipid. one fifty-five C C na matipid sa fuel consumption. Aggressive yung kanyang makina. Maganda yung kanyang ano eh, yung arangkada nito, yung torque ng Sniper one five five. Ito nagustuhan ko dito. So, compression ratio is ten point five is to one. So, yung yung, uh, masasabi ko dito sa Sniper one five five, uh, based in my experience nung minaniho ko to, uh, tinisride ko tong Sniper one five five na hiniram lang natin sa ating kaibigan, ay maganda yung quality ng kanyang engine, aggressive, bawat, uh, pihit mo ng throttle talaga eh, gigil na gigil eh. Gusto mong i-top speed agad eh. Gusto mo talagang iba talaga yung feeling ng Sniper one five five sa ibang mga motor eh. Kapag nakaangkas ka dito, naka, kasi yung kanyang bawat rib mo ng kanyang silinyador, meron talagang laman. Ah, parang binibigay niya yung gusto mo. Ah, ito yung nas, ah, experience ko sa Sniper one five five. Maganda yung kanyang response ng throttle mga kaisla. Dito ko na-experience yung one fifty-five C C na motor na parang big bike yung dating, na maganda yung kanyang throttle response. Aggressive, walang basiyo. Yun yung masasabi ko dito. Sa handling naman, wala akong masabi. Maganda yung handling ng Sniper one five five. So, maganda to pang singit-singit sa maliliit na eskinita, traffic na kalsada. Gusto na gusto Sniper one five five. At sa mga gusto palang bumili ng Sniper one five five, available to sa Motor Trade. Kung nandito ka sa isla, dito sa Bantayan Island, sa Cebu, so available siya sa Motor Trade Bantayan. Yung down payment ito mga kaisla is eleven thousand lamang. Yung kanyang monthly sa three years is five thousand nine hundred sixty-one. So may rebate pa yan. Yung lang requirements is two by two picture, valid I D, and proof of income. Kung gusto nyo kumuha ng motor, punta lang kayo sa Motor Trade, uh, na malapit sa inyo. Meron mga stock yan, uh, from Honda, Suzuki, Kawasaki, Yamaha. Meron sila mga stock. So, bisita lang kayo doon, or kung dito kayo sa island, punta kayo sa Motor Trade Bantayan. So, That's all for today's vlog, kaisla. Thank you for watching Motorsaisla. Don't forget to like, share, and comment kung masasabi nyo dito sa Sniper one five five, uh, ano yung experience nyo kung kayo ay Sniper one five five owner. Uh, comment down naman at para malaman din natin mga viewers kung ano yung experience nyo, kasi iba-iba naman tayo ng experience base sa ating paggamit sa motor, diba? So gusto ko malaman yung experience nyo at kung yung mga opinion nyo, yung masasabi nyo dito sa motor na ito. So malaman. So comment down below at pag-uusapan natin yan sa comment section. So that's all for today's vlog. Thank you for watching. This is Motorsaisla. Nagpahimangno na mag-amping kanunay og higugma ang Ginoo labaw sa tanan. Rise always. Peace. Bye-bye.